Ayun, ang minivan.
Tabunan. Mga umuwi.
Eto yung mga nag-evacuate. Ayan.
Kami dito na.
Bakit parang nawalan sila ng tubig? Puro tubig ang kailangan nila.
Malaking supply na tubig dito na sisira.
Ay, yung malaking supply ng tubig nasira. Kaya walang dumadaloy ngayon na tubig sa kanila.
Oo, yung
Kaya tayo ngayon, nandito tayo ngayon sa Cebu. Pinuntahan natin at uh, doon natin nakita yung mga kababayan natin na talaga sila ay uh, talagang uh, kulang ang kanilang mga pangangailangan, lalong-lalo na sa pagkain, tubig, medisina at lalong-lalo na sa mga hygiene kit.
Morning guys, nandito tayo ngayon sa N A I A Terminal three. Papunta tayo ngayon ng Cebu. Uh, pupunta tayo doon para magbigay tulong. Kasama natin ang mga grupo na handang tumulong sa mga ganyang kalamidad. Nandiyan mga kasama natin. Ayan. Saka sila Doc. Pag may medical mission din tayo doon, kasama natin si Doc.
Ko.
Bali, diretso na tayo ng ground zero niyan.
Hmm. Ito mga pupuntahan natin ito. May oras sila, alas otso, alas otso quinse, eight forty-five, alas nuwebe, nine fifteen, nine thirty, nine forty-five.
Ah, iba-ibang location pala yung target natin.
Oo, marami ito eh. Puro, puro Bogo City lahat to. San Remigio, nandun sila sa Bogo City Police Station.
Ah, ibig sabihin doon tayo hahabol kung saan na sila na doon.
Hmm, kung saan dito tayo aabot, kung saan naabot tayo dito.
Oo. Okay, boarding na kami. Pasakay na kami ng aeroplano. Darling, busy-busy sa telepono. Oh.
Hello, good morning. Take the second aisle, please. Alright. Morning po.
Morning.
fourteen G. Second aisle on your left po.
Ah, dito. Salamat.
You're welcome po.
Eto. Ayun pala. Hello. Dito pala kayo. Sino nagbitbit?
Si Ate Sal, inuna mo kasi yung
Ikaw pala nagbitbit ng bag ng...
Akala ko kasi binigay mo talaga sa akin kasi na- sinet mo yung camera, binidyo mo pa nga eh.
Ah, ganun ba? Alam mo bang
Sabi ko, ini iniwan nito yung bag.
tatlo lang ang nagpapatibok ng puso ko, si Apple, L T O. Saka yung nangyari kanina. <laughs> Nawala yung bag ko. <laughs>
Kaso ngayon, iba yung tibok na puso mo kanina.
Oo, mas mabilis.
Your safety is our utmost priority. Wish everyone an enjoyable flight.
Alright, seven forty-two, touchdown tayo dito sa Mactan, Cebu City. So, hantayin lang natin makababa yung mga ibang kasama natin, tapos uh, baba na tayo.
Welcome to Cebu. Enjoy your stay.
Thank you. Darling, welcome to Cebu. Nasa Cebu na tayo, guys. Hi, guys. Hi, friend. Idol. <laughs> So, ngayon, ayan, nandito na tayo ngayon sa Mactan, Cebu.
Pa,
So, saan tayo pupunta ngayong una araw, Kuya Bob?
so, diretso na tayo sa Bogo, Bogo City, para sa humanitarian issue natin.
So, diretso ngayon tayo. Di ba, di ba guys, lumindol dito sa Cebu? Ngayon, uh, yung grupo natin dito sa Eagles ay nagkaroon ng uh, pagtutulungan para makapagbigay tayo ng kaunting tulong dito, mga ayuda, mga groceries, gano'n. Tapos may dala rin tayong gamot at may kasama tayong doktor. Ayun, si Kuya Dante Tuatis. Magbibigay siya ng medical assistance ngayon dyan. Maglibreng check-up ba? Mga ganon.
Hmm,
Doon sa, alam, meron bang may Mactan dito na pangalan? Oh, ayan na. So, ayun na yung ano natin, service natin, Nissan Urvan. Ninyo, Kuya Ninyo. Ayun, tama ta si Kuya Ninyo pala, kala ko Kuya Dong. So, ayun guys, nandito na yung sasakyan natin. Nandito na rin tayo sa Mactan, Cebu. Papunta tayo na ngayon ng Bogo City. At ang magdadrive sa atin si Kuya Ninyo. Ilang oras ang biyahe natin, Kuya Ninyo?
Hindi pa namin alam, hindi pa na hindi ko pa alam kasi kaso ano masisira yung may sira yung, ah, dadaanan natin.
Ah, pero yung usual na biyahe kapag bu three to four hours, yung normal yon.
Three to four hours siguro. Mm.
Pero ngayon maraming sira.
Mm, may masisira kasi pero try lang natin kung oo.
Try natin kung makakalusot tayo.
Okey ano.
Dikitan lang natin to ng mga Uh, logo natin, ayan. Medical team. Tapos, idikit natin yung banner natin dito para sa uh, community service na gagawin natin.
Kuya, pwede dikit?
So, uh, nilagay natin dito, C D M Wheelers Vanguards Eagles Club. Tapos, meron pa tayong isa rito.
Sa, saan natin lalagay? Sa gilid.
Sa harap, sa harap to, sa harap. Ayan.
Kunin niyo, pwede ba dito to?
Ayan, pwede. Baligtad lang, kuya. Yung ayuda natin nasa C one thirty na, no?
Hmm.
So, yung pamimigay natin, pinasakay na natin sa C one thirty ng Philippine, anong Philippine yan? Philippine Air Force?
Philippine Air Force.
Ayun, sa Philippine Air Force. Okay, uh, magpalit muna rin tayo ng ating uniform. Para pagpunta natin dun sa medical mission, saka sa charity natin ay naka-uniform tayo. One, two, three! Darling, ang layo-layo mo sa puso ko dito. Oh.
Ito daw yung umalog.
Ah, umalog ng lindol?
Mm, dito.
Ah, ito yun. Pero walang nasira.
Wala, ibig sabihin magandang gawa nito.
Ayun, okay ah. So pagkabila ng tulay ay Mandaue City na.
Mm.
Okay guys, umalis tayo ng airport ng eight thirty. Tignan natin kung anong oras tayo makakarating doon sa destination. Ganda ng tulay na to ah. Open sea na. <clears throat>
Ah, yung mga sasakyang natupi, natabunan.
Ah, ay, ito, dito.
Oh, yan.
Natabunan to.
Mm.
Ayun, oh, minivan.
Hmm, natabunan.
Dami pala oh. Lakas ng lindol dito.
Oh, saka yan, lahat lang yan sila diyan.
Lahat lang yan. Yung mga sasakyan pang nadaganan.
Yung mga tao, nag-evacuate.
Ito yung mga nag-evacuate. Ayan.
Yung
Dito na nagsimula yung matindi pinsala, no?
Mm.
Hindi lang natin nakuha na yung video doon. Yung simbahan. Sira. Kaya maraming galon sa labas dyan.
Yun, nakita na natin, kasama natin. Ayun. Ito na. Kuya.
Ang alam ko, pagkasama, kasama mga ano eh.
Hello, ate. Hello po.
Hindi namin kayo maabutan.
Hello, ate.
Ay, kuya.
Mga medical team.
Kuya.
Yeah.
Kuya, ilan kayo? Ilan kayo?
Walo.
Saan ah? Magkano yung ano? Magkano ang per, per head? Meron dyan yung mura lang. Mura dyan yung ano eh. Mura dyan yung... Meron dyan yung tag three fifty.
Ay, kuya.
Ganun na.
Kuya. Ay. Kuya. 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 Good morning po. Kuya. Kuya John po. Good afternoon, guys. Nandito tayo ngayon sa Bogo City dito sa Cebu. So kasama natin si National President ng The Fraternal Order of Eagles, si Kuya Ronald De Los Santos. Hihingan lang natin siya ng konting mensahe para sa mga miyembro natin at sa mga manonood patungkol dito sa mga ganitong ganap katulad dito sa uh, Lindol dito sa Cebu. Uh, Kuya N P, uh, big, pwede niyo po ba kami bigyan ng konting pahapyaw kung ano po ba talaga ito, The Fraternal Order of Eagles?
Yes. Magandang araw mga kuya at ate, mga kababayan natin na nakikinig kay Kuya Jonathan.
Jo- uh,
Nais ko po munang uh, magpasalamat muna tayo sa ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga biyaya na ipinagkaloob sa buhay natin. Uh, patungkol po sa ating The Fraternal Order of Eagles Philippine Eagles Incorporated, ito po ay nabuo noong nineteen seventy-nine at ang kanya pong objective is uh, humanitarian services through our guiding principle, service through strong brotherhood.
Pinagpatuloy na natin po yan at nakita natin na itong The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles Incorporated ay isa sa isang uh, non-government organization na maraming natutulungan na hindi lang dito sa ating bansa but buong mundo. Sa lahat ng kalamidad na nangyayari dito sa bansa natin, ang Agila po ay lagi pong nangunguna at uh, ang kanila pong tinutunton ay yung mga kababayan natin na hindi po naabutan ng biyaya. Kaya ang Agila ay eh, siyang uh, pumupunta para mabigyan. Katulad yung mga napuntahan natin dito sa Bogo, Cebu. Uh, may mga barangays na atin pong pinuntahan na halos hindi po talaga maabot dahil one lane lang po yung kalsada at uh, medyo may mga problema pa dahil may mga sinkhole na dinadaanan. Kaya pinuntahan natin at uh, doon natin nakita yung mga kababayan natin na talaga sila ay uh, talagang uh, kulang ang kanilang mga pangangailangan, lalong-lalo na sa pagkain, lalong-lalo na sa tubig, lalong-lalo na sa mga medisina at lalong-lalo na sa mga hygiene kit. Kaya tayo ngayon, nandito tayo ngayon sa Cebu, namimigay tayo ng uh, bigas, ng uh, mga dilata, ng hygiene kit, ng lalagyan ng uh, tubig para po sa pang-araw-araw nitong mga kababayan natin. At dito ko nakita din na talagang mga bahayan dito sa Bogo at uh, uh, ibang parte ng Cebu, tinamaan talaga ng earthquake at doon na nga sila natutulog outside their house at uh, nagfi-fix tent na lang sila, gumagawa na sila ng sarili ng kubo-kubo dahil sunod-sunod pa rin po ang uh, aftershock. Mga kababayan, mga kuya at ate, uh, ipagpatuloy po natin ang ating misyon, ang ating goal na humanitarian services. Ako po ay uh, umaapila ulit sa inyo na uh, meron pa ulit tayong isa pang uh, uh, bibigyan ng uh, relief operation sa Davao at saka sa Butuan. Kailangan ulit natin pumunta roon para matulungan din natin ang mga kababayan natin. At isa lang ang inaapila ko sa lahat ng mga kababayan natin at sa lahat ng mga membro natin sa ating The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles Incorporated. Ipagdasal po natin. Magdasal po tayo araw-araw mula ngayon. Umpisa na po natin na dapat patawarin tayo ng Panginoong Diyos kung ano po yung nagawa nating pagkakasala at ilayo niya ng lahat ng mga kalamidad dito sa bansa natin dahil hindi po napapanahon itong mga pangyayari sa ating uh, bansa dahil uh, alam naman po natin kung ano yung tunay na nangyayari din sa bansang Pilipinas. Kaya mga kuya at ate, let us pray for our nation. Let us pray for our country, let us pray for our people, and let us pray to all the members of the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles Incorporated. Ang ating uh, uh, Triple D, ang ating uh, alalayan sa Agila ay uh, open po para po doon sa next na uh, mission natin going to Davao at uh, pwede po kayong uh, magdala ng relief goods doon sa ating headquarters sa one oh eight Panay Avenue, Quezon City, or tawagan niyo po ang ating care chairman, uh, ang ating Triple D Chairman Kuya Gob uh, Joseph Jocson at ang ating alalay sa Agila si Kuya Edward Agustin para po sa karagdagang mga donation para po sa susunod na mission ng ating uh, fraternity.
Kuya Joseph, pwede mo po bang ibahagi sa amin kung ano yung ibig sabihin ng Triple D?
Okay, yung Triple D natin, uh, under our Magna Carta or uh, the new Constitution, uh, it stands for uh, Disaster Donation and Data Banking.
Yeah.
Ito yung mga tumutugon sa mga panahon na may mga uh, kalamidad, may, may mga sakuna. Siya, ang komisyon natin ang naatasan na tumugon sa mga kababayan natin kapag may mga ganitong katulad na disaster. Ang Triple D rin, uh, naatasan ng ating National President na si Kuya Ronald De Los Santos na maging uh, parte ng emergency response team ng ating organization.
Mm-hmm.
Bali, dalawa kasi ang ano natin, ang Triple D. Uh, isang emergency responder, tsaka isang relief operation.
Okay.
Okay. Pagka may mga ganitong disaster, ang unang pumapasok, yung mga emergency responder natin.
Emergency responder.
After nila magawa yung duty nila, tayo naman bilang mga parte ng ating organization, tayo naman yung pumapasok para sa mga relief operation katulad nitong ginagawa natin dito sa Bogo ngayon.
Um.
Namimigay tayo ng mga pantawid ba? Pantawid ng pangangailangan ng ating mga kababayan.
So si Kuya Joseph, siya yung naatasan na mamahala sa mga ganitong uh, sitwasyon, mga ganitong kalamidad. Ano ba yung uh, role natin dito sa bansa natin sa nakikita mo?
Katulad po ngayon, ang ating kapatner, ang ating Philippine National Police, uh, katuwang ang liderato nito, plus ang ating kuya, uh, Edgar Alan, General Edgar Alan Okubo ng Rotary Club of Crame.
Mm-hmm.
Kapag may activity po ang Triple D, kapatner natin sila.
Yun, meron tayong uh, coordination sa ganon.
Meron tayong partnership. Yes. Kaya kung mapapansin nyo, kada mission natin, Luzon, Visayas, Mindanao, kaparis natin ang ating uh, Philippine National Police.
Yun. Dito naman sa uh, Kuya sa Bogo City, ano na ba yung mga nagawa natin? Ano na ba yung napamigay natin? At saan-saan na ba tayo nakaabot dito? Dito pa lang sa Bogo City yung uh, tinutukoy natin.
Okay. Actually, kuya, hindi lang sa Bogo City, even sa Cebu City.
Cebu City.
Uh, bukod sa mga kababayan natin na binigyan natin ng ayuda, tayo rin ay namigay sa ating mga kapatid na kapulisan, sa mga uniform personnel na naapektuhan din nitong uh, paglindol dito sa Bogo.
Mm-hmm.
Uh, kahapon, nag-turnover tayo kay uh, Regional Director ng P N P rito sa Cebu, kay General Maranan, ng three hundred fifty pieces na food pack para sa ating mga kapulisan.
Ayun.
Uh, at the same time, nag-turnover din tayo ng, uh, kung di ako nagkakamali, more than three hundred for the uh, food bank. Uh, medyo bago sa pandinig natin, kuya, di ba?
Ah, oo.
Ito palang food bank, kuya, dahil ongoing yung paglindol dito sa Bogo, tuloy-tuloy, ika nga, may mga aftershock.
<laughs> Mm-hmm. May mga aftershock pa o may mga sumusunod pa eh.
Ang ating kapulisan dito, nag-iipon sila ng mga relief.
Mm-hmm.
Uh, katulad din natin, nagde-data banking din tayo, nag-ano rin tayo, upang tugunan yung mga biglaang pangangailangan ng ating mga kababayan.
Okay.
Iniipon nila to, at uh, tinatabi sa kanilang uh, stock room sa uh, Region seven.
Sa head. Okay, sa Region seven.
Okay. At uh, kapag kailangan, dito sila kumukuha upang agaran ibigay sa ating mga kababayan.
Kumbaga may naka-standby na tayo.
Yes, kuya.
Dahil sa sunod-sunod nga ang mga pangyayaring tulad nitong lindol.
Ang katulad uh, nung makalawa, ah, makalawa ba o kahapon nata, kuya, nakaranas kami kahapon ng malakas na lindol at uh, six point four ata kung di ako nagkakamali.
Okay. Oh, kahapon ano? six point four or six point five eh, ang nasa news ngayon.
Uh, parang ganon. Oo. Uh, katulad yon, bigla ang may lindol. So ang ating kapulisan, dala-dala yung ating mga ibinigay para sa ating mga kababayan, immediately yeah, pinapamahagi nila ito.
Ready available na, no? Nandyan eh.
Yes, ganoon ang ano natin, ganoon ang sistema natin. Uh, bukod doon, kuya, ngayon kasama kayo, katulong ang uh, Centro de Manila Wheelers Eagles Club.
Sentro de Manila.
Namahagi tayo ngayon dito sa Bogo.
Mm-hmm.
Nakapagbigay na tayo ng mahigit uh, kanina, kanina naka, mahigit uh, isang libo na. After neto, dediretso naman tayo sa isang barangay or bay, uh, I'm not sure kung barangay o bayan ata dito sa Bogo. Uh, mamimigay pa tayo ng additional four hundred. Tapos uh, after nyon, magta-turn over tayo ng another two hundred or three hundred uh, food packs sa Bogo Police Station.
Ayun.
Uh, hindi lang po ayuda ang binibigay natin. Ang ating kasama, ang Lakbay Pinas, ang N C R forty-eight, under the leadership of Kuya Edward Agustin, namimigay din sila ng cash assistance. Totally damaged na mga kabahayan.
Ay, yung, yung talagang ma-, mapipili na makikita natin na talagang na-damage sila.
Yes. Kuya. Uh, yon ang uh, ginagawa ngayon natin dito sa Bogo.
Ayun.
I, ano ko na rin yung opportunity na magpasalamat sa ating mga donors. Uh, hindi lang mga pribado, kundi yung mga kapatid natin sa organization, our regional governors, our club presidents, members, tsaka yung mga tinatawag natin na mga Friends of Eagles.
Mm-hmm. Friends of Eagle.
Ito yung mga negosyante na nagtitiwala sa ating Triple D Commission na simulat sapul, nagsusuporta sa ating mga aktibidad. Kaya nagiging mga malalaki ang ating pagkilos. Uh, kung inyong sinusundan ang activity ng Triple D, hindi bumababa sa isang milyon ang kada lakad natin. Isang milyong uh, halaga ng isang milyon ang ating mga naipamimigay na ayuda.
May pamimigay.
Ito ay hindi galing sa isang tao lang, kundi sa pagtutulungan ng ating organization tsaka ng mga kapartner natin.
Ayun. Thank you, Kuya. Thank you.
Okay.
Maraming salamat.
Maraming salamat, kuya. Mabuhay ang Agila.
Mabuhay ang Agila.
Okay, makakasama naman natin si Kuya King, Board of Trustees ng National. Ah, meron siyang binabanggit sa atin na proyekto para mas makatulong tayo sa mga kababayan natin. Kasi sa ngayon, ah, nanghihiram lang tayo ng mga trucks o nagrerenta pa tayo.
Yes.
Meron siyang panukala o meron siyang proyekto ngayon na maaaring makatulong sa atin at maaari nyo rin kaming matulungan.
Correct.
Pwede bang...
Thank you, Kuya Jonathan. By the way po, nais ko po naman magpakilala. Ako po ang iyong Kuya Eagle King Lazaro, ang Charter Governor po ng National Capital Region fifty-two. At the same time, elected Board of Trustees for the Eagle Year twenty twenty-five and twenty twenty-six. Ang nabanggit po ni Kuya Jonathan, we have uh, upcoming pong raffle draw. Okay, magugulat po kayo sa aming pamimigay na raffle grand prize, Kuya Jonathan. Unang-una po, kami po ay magpaparaffle ng isa po sa mga rare na unit po ng B M W, uh, one thousand two hundred c c.
Uy, ma- mahirap kumuha niyan.
Ayan, meron yan kuya kasi only one the person dito lang po sa Pilipinas kung hindi po yun po ang aming paparaffle. At the same time po, another po is a first prize is uh, isa pong N MAX and also isa pong A D B, kuya.
Wow.
And also yung pong uh, forty caliber.
forty caliber.
Yes, kuya, forty caliber.
Ayan.
So, baka po tanongin ninyo, magkano po kayo, magkano po ba kuya?
Teka, teka, kuya. Sa lahat ng sinabi mo na yan, medyo mamahalin lahat yan eh.
Yes, kuya.
Baka naman mahal ang presyo ng ticket natin dyan.
Alam niyo po, affordable lang po ang ticket namin dahil ito po ay gagawin namin sa fundraising. Ito po ay nagkakahalaga lamang po ng five hundred pesos.
Five hundred.
Ang lahat po ng makakalap namin na pondo dito po sa ticket ay ang ang pong sangguni po sa aking, uh, sa aming committee, bibili po tayo ng isang truck na wing van, wings van, wing van, wing van na magagamit po ng aming organization, especially po sa mga ganito pong calamities.
Wow, wing van.
Alam naman po natin na hindi natin inaasahan na every year may mga natural calamities na nangyayari sa ating bayan. So, ibig po sabihin, hindi na po namin kailangan bang maghiram ng truck. Ibig po sabihin, kami po, tayo mismo magkakaroon ng ganon at kami po ay umaapila at humingi po ng suporta. So, kaya po mga kuya natin, Friends of Eagles, ako rin po ulit po, ako po ay nananawagan sa lahat po ng mga kuya and ate, and let us support with the amount of, or the amount five hundred. five hundred lang po yun ha. Marami na tayong mga beneficiaries. And, isa pa kuya, dahil nga po, isa po sa mga hospital ng National Children's Hospital, mm-hmm, ang mga batang cancer warrior, sila po ay humihingi sa amin ng, ng, uh, request na magkaroon po ng Christmas party. Bigyan natin ng konting kasiyahan yung mga batang lumalaban po sa kanilang karamdaman. Kaya po, again, ang Agila po ay hindi po nag-alangan, hindi po nagbigay ng anumang komento. Otherwise, to approve agad na ibinigay natin dahil alam natin na yung mga batang may sakit na cancer ay lumalaban at patuloy na nananalig sa Diyos. At the same time, kapag po sila ang nagbigay sa atin ng prayer, Hopefully, and I think one hundred percent successful ang ating magiging activity, Kuya.
Yun, maraming maraming salamat, Kuya Ring.
Maraming salamat po, Kuya. Hopefully.
Napakaganda ng iyong proyekto. Sana mapagtagumpayan natin yan.
Yes. And Godspeed, and God's know we are pray and trust sa pamamagitan po natin, Panginoon. At siyempre po, andito tayo sa Cebu. Let us pray every day, include our prayer, and do not forget. Kaya, health is wealth, and Godspeed, and God knows. Maraming salamat po. Mabuhay kayo at mabuhay ang may busilak na gumaganap na may pusong agila.
Ako ay isang agila, isinilang upang maglingkod. Kaibigan mo't sandigan, laging hangad ay kapayapaan. Pagmamahal sa bawat isa, buong lakas handog ng agila. Matatag na kapatiran, naglilingkod sa inang bayan. Ako ay isang agila, nakahandang tumulong para sa bayan. Ang aking paglilingkod ay di naghahangad ng anumang kapalit. Ako ay isang agila, hangad ko ay kapayapaan, pagkakaisa at pagkakapantay-pantay. Pilipino ako, handang tumulong para sa inyo. Ako ay isang agila, para sa Diyos at para sa bayan. Ako ay Pinoy na agila, ni Kuya kailanman di ka pababayaan.
Pagmamahal sa ating bayan, pagkakapatiran at paglilingkod. Iaalay ang buong lakas sa serbisyong puno ng pagmamahal. Ako
Okay, last na to guys. Uh, ito na lang, bababa na lang natin tong mga gamot dito sa health center dito. Ito, puro gamot to. Bite.
ang aking
Mga paracetamol. Yan, dadalhin natin doon.
Ako ay isang agila, nakahandang tumulong para sa bayan. Ang aking paglilingkod ay di naghahangad ng anumang kapalit. Ako ay isang agila, hangad ko ay kapayapaan, pagkakaisa at pagkakapantay-pantay. Pilipino ako, handang tumulong para sa inyo. Deo e Patria, mabuhay ang agila.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang Agila.
Maraming maraming salamat, Kuya N P.
Thank you, thank you kuya. Salamat po. Thank you.
Salamat po, Kuya. <laughs>